Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Senador Ping Lacson kinumpirmang bumisita sa Senado ang kontraktor na idinawit ni Brice Hernandez na kumontak daw sa staff ni Senador Jinggoy Estrada. Secretary Vince Dizon naman, mga kabrigada, sinampahan ng kaso sa Ombudsman ang ilang opisyal ng D P W H at mga kontratistang sangkot sa flood control.
Senador Jinggoy naglabas ng litrato nagpapakitang batchmates sina Cong Terry Ridon at Brice Hernandez. Kongresista pumalag.
Samantala, Brice Hernandez naman mga kabrigada humirit na ibalik sa P N P Custodial Facility mula naman sa Pasay City Jail.
Office of the Vice President kinumpirmang gumastos ng twenty point six eight million si Vice President Sara para sa pag-a-around the world dito ngayong taon.
Samantala, Pilipinas pumalag sa plano ng China na magtayo ng National Nature Reserve sa Bajo de Masinloc.
At U S President Donald Trump mariing kinundena ang pagpatay sa kanyang kaalyado at conservation activist na si Charlie Kirk.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, September eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada. Senate President Pro Tempore, Senator Panfilo Lacson kinumpirmang may naging three hundred fifty-five million pesos na insertion sa Bulacan. W J Construction naman spotted din sa Senado nitong Agosto. Live mga kabrigada mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasilip na raw ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa General Appropriations Act ang three hundred fifty-five million pesos na insertion sa Bulacan na binanggit ni dating Assistant District Engineer Brice Hernandez na ininsert umano ni Senator Jinggoy Estrada at ito nga'y kumpirmado. Ayon kay Lacson, mukhang sa Senado o sa Bicameral Conference Committee meeting pangaraw ito na ipasok dahil wala naman ito sa House version. Sa ngayon, patuloy pa nilang iniimbestigahan kung sinong mambabatas ang nasa likod ng insertion na ito. Samantala, ibinahagi rin niya sa kapihan sa Senado na bumisita nitong August nineteen sa kanilang institusyon. Ito ang si Mina na binanggit ni Brice na taga W J Construction. Ayon kay Hernandez, si Mina ang taga-pamagitan ni na dating District Engineer Henry Alcantara at maging si Beng Ramos na di umano'y staff ni Estrada. Sa ngayon, sinesecure na ni Lacson ang kopya ng C C T V, bagamat hihingin din daw niya na Magtestigo tungkol dito ang operator nito. Aminado rin siya na may inisyal na siyang impormasyon kung saan ito bumisita pero kinukumpirma niya pa raw ito ng tuluyan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, dalawampung opisyal at iba pang tauhan ng D P W H ng Bulacan First District Engineering Office sinampa ng kaso sa Ombudsman. Limang kontraktor ng umano'y maanumalyang flood control projects kinasuhan din ng D P W H. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinampahan ng patong-patong na kaso ni D P W H Secretary Vince Dizon sa Ombudsman ngayong araw ang ilang opisyal at iba pang tauhan ng Bulacan First District Engineering Office. Kaugnay ito ng ghost at maanumalyang flood control projects. Ayon kay Secretary Dizon, kabilang sa kinasuhan sina dating District Engineer Henry Alcantara, former Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez at Bulacan First D E O Chief Construction Section J P Mendoza. Bukod pa sa labing pitong iba pang tauhan ng District Office hanggang sa kanilang cashier. Inihain sa mga ito ang mga kasong paglabag sa Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Article two one seven ng Revised Penal Code o Malversation of Public Funds in relation to Article one seventy-one ng Revised Penal Code at Republic Act nine two one eighty-four o Government Procurement Reform Act. Bukod sa mga tauhan ng D P W H, sinampahan din ng kaso sina Sally Santos ng S Y O Sims o Sims Leading, Mark Allen Arevalo ng Huawei Builders, Maria Roma Angeline Rimando, kasama ang beneficial owner na si Cesaro Moreno Discaya ng Saint Timothy Construction Corporation at Robert Vicario ng I M Construction Corporation. Non-bailable ang mga inihaing kaso. Ayon sa kalihim, batay na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, lahat ng kailangang managot ay dapat managot. Ito pa lamang ang unang batch ng pagkasong parang habang wala pa ang itinatatag o itatatag na Independent Commission. Hinikayat ng opisyal ang publiko na i-report ang mga posibleng maanumalyang mga proyekto at opisyal ng D P W H na sangkot dito para sila'y mapanagot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ibinahagi naman ni Senador Jinggoy Estrada sa kanyang social media post ang litrato ni na Congressman Terry Ridon at dating Assistant District Engineer Brice Hernandez na nagpapakitang batchmate sila.
Naglagay din ng caption na safe kaya tayo sa kanila si Estrada na may kasama pang mga hashtags na investigation or reunion. Kaya naman pala, batchmates sila at casino pa more. Bilang tugon mga kabrigada, nagpost din si Ridon sa kanyang social media sabay sabing sexy siya sa larawan at mukhang twelve years pa siya nitong nakunan ang litrato. Samantala, tinag ng nasabing kongresista sa kanyang post ang National Privacy Commission matapos na ilabas ni Estrada ang address ng bahay ng kanyang lola.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating dagdag pa na mga balita mga kabrigada, nag-file ng petition for writ of amparo ang mga abogado ni dating Assistant District Engineer Brice Hernandez sa Pasay Regional Trial Court Branch one one two. Ito ay para ilipat si Hernandez mula sa Pasay City Jail pabalik ng P N P Custodial Facility sa Campo Crame. Hindi na ng abogado ni Attorney Ernest o ng abogado na si Attorney Ernest Labanza na sa bigat na mga binitiwang aligasyon ni Hernandez, malaki ang magiging banta nito sa kanyang buhay at mas magiging ligtas ito sa kamay ng P N P. Bago ito mga kabrigada, una nang tiniyak ng Bureau of Jail Management and Penology ang kaligtasan ni Brice Hernandez sa Pasay City Jail. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay B J M P spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, sinabi nitong kasalukuyan nasa quarantine cell si Hernandez pero ihahalo din sa normal na selda matapos ang isolation. Makakasama raw nito ang nasa seventy na mga P D Ls. Bukod dito mga kabrigada, walang ibibigay na kahit anong special treatment kay Hernandez kumpara sa ibang persons deprived of liberty.
Siya ho ay ngayon nasa quarantine cell kasi ang polisiya ho ng B J M P. Ganun din ho sa lahat ng mga nakakulong natin. Mm. Pag bagong dating ho, hindi ho agad hinahalo dahil baka may dalang COVID, mm-hmm. tuberculosis o makahawag sakit na maaaring mahawa naman yung iba.
Yan ang tinig ni B J M P spokesperson Superintendent J. Rex Bustinera.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, potential conflict of interest natuklasan sa Commission on Audit dahil daw sa Duterte appointee commissioner na may asawang kontraktor ng flood control projects. Live naman mula dyan sa Kongreso, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nalalagay umano sa alanganin ang integridad ng Commission on Audit sa pagkakaroon nito ng commissioner na may asawang contractor ng flood control projects. Sa budget briefing ng House Committee on Appropriations para sa proposed budget ng C O A, inamin ni C O A Chairperson Gamaliel Cordoba na mayroong potential conflict of interest at paglabag sa batas si Commissioner Mario Lipana matapos na makakuha ng two hundred million pesos na halaga ng D P W H flood control projects ang kanyang asawa. Nabatid na si Marilu Lipana ang President at General Manager ng Olympus Mining and Builders Group. Inusisa ni San Fernando o Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando kung bakit nakakuha ng proyekto ang misis ni Lipana, gayong ang trabaho ay silipin o i-audit ang mga proyektong nadadawit sa anomalya.
Sumang-ayon si Cordoba na mayroong posibleng conflict of interest at paglabag sa batas, partikular na sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na nagbabawal sa mga opisyal na magkaroon ng financial o material interest sa mga transaksyon sa ilalim ng kanilang jurisdiksyon. Batay sa records ng C O A, nakapaglabas na umano ito ng Notice of Disallowance sa naturang mga transaksyon ng kumpanya ni Missus Lipana. Sa ngayon, nag-issue na ng Sector at Cluster Issue General Audition Instruction simula noong Oktubre ng nakaraang taon. Kinumpirma rin ni Cordoba na nasa Singapore si Lipana para sa medical leave hanggang sa katapusan ng Setyembre. Si Lipana ay na-nominate ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong January taong twenty twenty-two. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman mga empleyado ng D P W H, mga kabrigada, excuse muna sa pagsusuot ng uniforme dahil sa posibleng harassment at pambubuli ng publiko. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pansamantalang sinuspende ni Public Works Secretary Vince Dizon ang pagsusuot ng prescribed uniform sa lahat ng tauhan ng ahensya. Ito ay sa gitna ng iskandalong kinaharap ng Department of Public Works and Highways o D P W H dahil sa anomalya sa flood control projects. Target umano ng hakbang na ito na protektahan ang mga empleyado sa pambubuli at harassment habang gumugulong ang investigasyon hinggil sa nasabing mga proyekto. Samantala, nakasaad sa inilabas na memorandum na inaasahan ang lahat ng opisyal at empleyado ng ahensya na mag-report pa rin sa kanilang tungkulin ng presentable at may maayos na damit sa lahat ng pagkakataon. Pinatitiyak din ang standard sa profesionalismo sa public service. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala si Vice President Sara Duterte naman, mga kabrigada, gumastos ng higit dalawampung milyong piso para sa kanyang local at foreign trips. Yan ang balita hatid sa atin ni Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, umabot na sa twenty point six eight million pesos ang ginastos ng Office of the Vice President para sa mga local at foreign trips ni Vice President Sara Duterte mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Ayon sa datos ng O V P, thirteen point two zero seven million pesos ang inilaan para sa mga lokal na biyahe, habang seven point four hundred seventy-three million pesos naman ang napunta sa mga foreign trips ng Vice Presidente. Nilinaw ng ahensya na ang halagang ito ay sumasaklaw lamang sa gastusin para sa mga security personnel at personal na sinasagot ni Duterte ang kanyang sariling travel expenses. Sa ilalim ng twenty twenty-five budget, nananatili pang may forty-one point six one million pesos na natitirang pondo ang O V P para sa travel fund ng Vice Presidente sa mga susunod na buwan. Samantala, hindi pa sigurado kung sisipot si V P Sara bukas sa pagdinig ng Kamara na sumusuri sa panukalang pondo ng kanyang tanggapan para sa twenty twenty-six na nagkakahalaga ng mahigit siyam na raang milyong piso. Gayunpaman, sinabi ng Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio na handa na ang tanggapan para sa budget hearing bukas at handa silang sagutin ang lahat ng tanong na ibabato sa kanila. Kinukumpleto na lang daw nila ang lahat ng dokumento para madepensahan ng ayos ang proposed budget ng O V P. Umaasa naman ang O V P na hindi matatapyasan at maaprubahan ang hiling na budget para sa twenty twenty-six. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, pag-atras ng South Korea sa pagpapautang sa Pilipinas dahil sa korupsyon dapat na magsilbing wake-up call ayon yan sa isang grupo. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng grupong Freedom from Debt Coalition na dapat gawing wake-up call ng pamahalaan ang pag-atras ng South Korea sa pagpapautang sa Pilipinas dahil sa lumalalang isyu ng korupsyon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay F D C Secretary General Rovic Obanil, idiniin nito na hindi na lamang sa Pilipinas umiikot ang isyu, kundi kumakalat na ito hanggang sa ibang bansa. Ayon kay Obanil, hindi kasi maliit na eskandalo ang kumalat na isyu, partikular na nga ang mga maanomalyang flood control projects. Anya, sumasabay na sa international community ang negatibong imahe ng Pilipinas, bagay na maaaring magdulot ng pag-aalinlangan sa iba pang bansa na mag-invest o magpautang. Dagdag pa niya, dapat ay seryosohin ng gobyerno ang paglinis sa sistema at mapanagot ang mga nasa likod ng katiwalian upang maibalik ang tiwala ng mga dayuhang institusyon.
So po yung sinabi niyo na this, this needs to be a wake-up call, no, sa ating mga nasa gobyerno na uh, hindi na lamang confined dito sa loob ng bansa natin itong iskandalo na ito at umaabot na sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Mm.
Kaya kailangan nating seryosohin at ipakita na kaya nating panagutin, no, that we can hold accountable whoever is responsible for these uh, anomalies, for this corruption, at uh, kaya nating ayusin, kumbaga put our house in order.
Mm.
Uh, uh, only then uh, can we earn back the trust na uh, posibleng nawala dahil
Mm-hmm.
Oh.
dito sa naglalabasang iskandalo.
Samantala, una na nga nilinaw ng Department of Foreign Affairs at Department of Finance na walang loan application ng Pilipinas sa South Korea.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, kabrigada, hinamon ng pamahalaan na iwan ang business as usual sa paglilingkod sa bayan. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tigilan na ang nakasanayang business as usual sa gobyerno kung tunay na nais makapagsilbi sa bayan. Sa kanyang talumpati sa paggunita ng ika-isang daan at walong kaarawan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, binigyang diin ng Pangulo na hindi na dapat umasa sa lumang sistema at paulit-ulit na solusyon. Kung luma na ang tatahaking direksyon, ay wala raw itong bagong patutunguhan. Kaya hamon niya sa mga nasa gobyerno, gumawa ng sariling paraan, humanap ng bago at mas epektibong diskarte sa paglilingkod, lalo't kaliwat kanan ang kinakaharap na problema ng bansa. Hindi rin daw sapat ang paisa-isang magandang proyekto. Anya, ang tunay na serbisyo ay yung tuloy-tuloy, may sakripisyo at may malasakit para sa kapwa. Bilang paalala, sinabi rin ng Pangulo na dapat laging isaalang-alang ang dignidad ng sarili at ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ang pahayag naman ng matinding oposisyon ng Pilipinas sa plano ng China na magtayo ng isang National Nature Reserve sa Bajo de Masinloc o sa Scarborough Shoal. Una nang inaprubahan ng China ang konstruksyon nito na tinatawag nilang Huangyan Island, kahit na matagal na itong naipanalo ng Pilipinas, pero patuloy pa rin nilang inaangkin ang naturang teritoryo. Sabi ng Department of Foreign Affairs, maghahain ulit sila ng panibagong diplomatic protest laban sa iligal na gawain na ito ng China. Ang hakbang na ito, mga kabrigada, ng China ay malinaw na paglabag sa international laws at tumatapak sa karapatan at interes ng Pilipinas sa isang lugar na malinaw na bahagi ng ating jurisdiksyon. Hinimok ng Pilipinas ang China na patuloy na sumunod sa UNCLOS at kilalanin ang soberanya sa Bajo de Masinloc.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mariing kinundina ni U S President Donald Trump ang nangyaring pagpatay sa isa sa kanyang mga kilalang kaalyado, ang right conservative activist na si Charlie Kirk. Sa isang video statement, tinawag ni Trump ang pangyayaring ito bilang isang dark moment for America. Anya, puno siya ng galit sa ngayon, lalo na't marami raw ang mga nagmamahal kay Kirk. Ang ginawa raw pagpatay kay Kirk ay hindi magpapatahimik sa adbokasiya nito kundi magpapalakas pa sa kanyang mensahe.
Brigada Balita Nationwide. Brig Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Abangan ang pagpapatuloy ho ng ating coverage para ho sa nagpapatuloy na hearing ng House Infracom uh, sa anomalya ho sa flood control projects. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.